Good morning. Punta tayo ngayon sa Jalajala. Ito, uh, kasama natin si Boyki. Uh, tag-ulan na rin talaga recently, kaya sana hindi naman masyado tayong ulanin ngayon kasi medyo hindi rin safe.
Ang Jalajala ay bayan sa lalawigan ng Rizal na nasa pinakatimog ng peninsula na nasa loob ng Laguna Lake. Ang ride natin ay magsisimula sa Metro Manila. Ang ruta ay dadaan sa Antipolo papunta sa Manila-East Road, dadaan sa bayan ng Teresa, Tanay, Morong, at pagdating sa Pililla, kakanan tayo papasok ng Jalajala. Along sa coastline ng Laguna Lake, matatagos natin ang Mabitac kung saan babalik tayo paahon sa Bugarin, Pililla. Halos one hundred fifty kilometers itong ride natin at may elevation gain na one thousand two hundred meters.
Medyo nag-research ako bago yung ride natin, totoo lang. At uh, napag-alaman ko na meron palang dalawang pelikula ng title eh Jalajala. Una, isang ano, um, Egyptian film, at pangalawa, isang Swedish. Ayan. Ngayon alam na natin. <laughs> Uh, to be honest, first time ko lang magbike dito sa ano, sa Jalajala. Ang layo kasi nung ikot, kaya mas gusto kong umahon na lang sa ano, sa Bugarin. Siguro ngayon malalaman ko kung marami ba akong nami-miss all these <laughs> years sa hindi ko pagbabike sa Jalajala. Medyo kakaiba rin yung pangalan na Jalajala. <laughs> Nakaka-curious. Actually, pati yung ibang lugar dito sa Rizal, kakaiba. Pililla, Baras, Morong. Itong Jalajala yung parang pinakakaiba sa kanilang lahat. <laughs> Jalajala. Kaya medyo ma-curious ka rin, saan ba galing yung pangalan nitong ano, uh, lugar na to.
Naalala ko lang, meron palang hiking spot dito sa Jalajala. So previously siguro, uh, siguro ten years ago or more, nag-hike kami dito sa ano, sa Mount Sembrano. Uh, maganda siya at ano lang, um, kayang-kaya ng mga beginners.
Yun na ba yung lake?
Ha?
Yun na ba yung lake?
Oo, oh, yeah.
Parang underwhelming. <laughs>
<laughs> Ano? Underwhelming. Laguna Lake yan eh.
Bueno, sa baba lang kasi tayo.
Hindi, mamaya may mapupuntahan tayong port.
Ah, ayun, maganda doon.
Sa Punta Port. So sana maganda. <laughs>
Ayan, uh, andito na tayo sa ano, uh, Barangay Punta sa um, Jalajala. Ito yung uh, southernmost tip nung uh, Jalajala Peninsula. Tapos itong nasa likod ko yung ano, syempre Laguna Lake. Tapos um, hindi hindi masyadong kita pero ito yung ano, um, Talim Island.
Nag-search ako sa internet kung saan ba galing yung pangalan na ano, uh, Jalajala. Doon sa website ng ano, uh, Municipality of Jalajala, meron doon yung ano, uh, alamat o yung etymology ng pangalan ng Jalajala. So meron palang dalawang version. So yung unang version, hango daw sa ano, doon sa um, shellfish yung tawag na halaan. So meron daw mga Kastila noon na nagtanong ng mga local in Spanish siyempre. Hindi naman naintindihan ng local yung tanong ng ano, uh, Kastila. Ang akala nila tinatanong kung ano daw ba yung shellfish na yon. So ang sagot ng mga local, halaan. And then nagpasa-pasa na lang, eventually nag-evolve to Jalajala. Tapos yung yung second version naman, um, medyo similar din. Dito kasi sa ano raw, sa Jalajala, abundant daw dito yung ano, isang species ng boar. So kamag-anak ng baboy. Ito yung uh, Berkhala. Tapos minsan may mga Kastila na nakita yung mga local na naghahunt nitong uh, baboy na to. Tapos narinig nilang tinatawag to na ano, nagcha-chant yung mga local ng Jalajala. So inakala ng Kastila na ito yung pangalan ng lugar.
At actually, kung titingnan yung ano, yung seal ng Municipality of Jalajala, andun yung um, baboy or yung Berkhala sa ano, sa logo. Parang mas gusto ko tong pangalawang kwento, pero kung isipin mo, pwede kasing tinawag yung baboy na yon na Berkhala dahil nakikita siya sa Jalajala. So, um, may ganong possibility rin. Ewan ko lang, <laughs> hula ko lang. <laughs> Pero interesting story. Dito na tayo sa Mabitac. At uh, parang parang uulan na maya-maya. Nako, huwag naman sana malakas. Okay, malapit na tayo sa favorite ni Boyki, yung ahon sa Mabitac. <laughs> Excited ka na ba? <laughs> Excited ka na ba, Boyki, sa ahon?
Excited dun.
<laughs> Ang siguro nakaka-frustrate dito sa ano, sa Mabitac climb, may mga liko na magkakamuka. Kaya minsan kung akala mo malapit ka na, pero na-realize mo malayo ka pa pala. <laughs> Yan ba yung Yun ba yung Berkhalan na tinatawag? Parang kamukha kasi. <laughs> Ano yung mas gusto mong ahon? Yung uh, Pililla papuntang Bugarin o Mabitac papuntang Bugarin?
Pililla.
Pililla. <laughs> Ayaw mo to? Ayaw mo. <laughs> Mas mahaba to eh. Oh, mas mahaba.
Ano bang masasabi ko dito sa Jalajala Loop? Maganda siya para sa mga pasyal rides. Nasa pagitan kasi ng lawa at bundok ang kalsada, kaya maganda ang view. Mahabang patag itong ikot sa Jalajala at may challenge na ahon sa bandang dulo dito sa Mabitac, kaya okay din sa mga nag-iensayo. Dito sa ride namin, madaming mga ginagawang daan, kaya may mga konting inconvenience. On the bright side, kapag natapos na itong mga road construction, mas maganda na ang kalsada, mas masarap nang pumadyak.